Senator, itong dulo nga ng inyong talumpati, no, na may mga gusto lumantad rito, pwede ho ba namin malaman lang at least, no, ito bang mga lumalantad na ito kasama na po mismo ang mga contractors na umaamin sa modus na ito?
Oo, ilang contractors yung mga nakausap namin eh, na siyempre nag-indicate na rin sila.
Mm.
Pero kung marinig mo yung mga istorya nila, parang siyempre nakasalala yung hanap buhay nila doon sa kanilang, at saka na, na, nalubog na rin, nabasa na yung kanilang mga paa, tuhod, hanggang bewang.
Mm. Mm.
Eh talagang naging part na rin sila ng sistema. Pero talaga orchestrated ito ng, ng sindikato talaga sa D P W H. Ano? Hindi naman lahat, ano? Kasi sabi ko, nag-random tayo. So hindi natin natingnan yung iba na baka naman matitino yung mga proyekto at matitino yung mga tao. Pero ang, ang kasi nangyayari, Ted, ganito eh, predicament ng D E, ng, ng district engineer. Magagawa sila ng plano, magsasabit sila para maisama sa National Expenditure Program. So halimbawa, nakabuo sila ng plano worth two billion. So naisama to sa, sa N E P. Eh paglabas ng G A A, napansin nila yung kanilang sinabit na two billion, naging ten billion o fifteen billion. So siyempre, titingnan nila ano yung nadagdag. Eh yung kanilang sinabit eh, from two billion, naging mga five hundred to eight hundred million lang.
Mm.
Pero yung ten billion, yun yung sa funder nga, kung sino yung sponsor dito sa, sa Senate o kaya sa House, yun ang nagdagdag.
Mm.
So ngayon, itababagsak sa kanilang distrito yan. Uh, minsan naman may D E nakasabwat na noong uh, kung sino man yung congressman. Kasi alam naman natin, Ted, yung mga district engineer, ang nag-a-appoint, kapapa-appoint yan, ano eh, congressman din eh.
Mm.
Kasi district eh, although magkaiba yung district engineering office at saka legislative district. Minsan nag-overlap yan eh.
Mm. Mm.
Pero by and large, kung ano yung legislative district, yun na rin yung engineering district.
Mm.
So parang yung en- district engineer will have to reckon with the district uh, representative.
Mm.
Dahil sila pwedeng patanggal, pwedeng ipa-reappoint.
Mm.
Sila namimili karamihan eh.
Opo.
At yung may mga motibo ah, hindi ko naman nilalahat yung mga congressmen natin.
Mm. Mm.
Pero may mga talagang motivation para sa magkapera sa infrastructure.